Nararanasan mo rin ba sa ebike mo yung tipong pag nalubak ka o kaya naman napadaan ka sa humps, bigla ka na lang gagaralgal? Kumbaga, hihinto ka ng panandalian, may maririnig ka ng grrr, gumaga siya, diba? Grrr. Tapos biglang paglampas mo sa humps o kaya paglampas mo sa lubak, aandar ka na ng tama. Kung oo, para sa iyo yung video na to. Okay mga ka-e-bike, kung oo, saktong-sakto yung video na to para sa'yo. Kung hindi naman, eh panoorin mo pa rin, baka mangyari sa ito, at least alam mo na kung ano yung possible cause o yung sira ng ebike mo. Okay, marami sa atin ano, kapag nangyayari yon, kapag gumagaralgal yung ebike, feeling nila agad si motor agad, si throttle agad, kasi hindi agad siya natakbo eh. Pag tinhrottle mo siya, biglang may delay kasi ng konti kapag lampas mo sa humps. Okay, tapos biglang aandar ka. Sinasabi nila throttle, tuloy binubuksan nila yung throttle. Anong nangyayari, nasisira lalo. Lalo kayo nagagastusan. Bibili ng parts, hindi naman pala yun yung sira. Kaya naman, kapag single yung ebike, kapag naka-center stand, okay yung takbo. Pero kapag binaba mo na sa center stand, hindi na. Kumbaga, pag binaba mo na sa center stand, ayaw niya nang tumakbo, garalgal na. O sa three wheels naman, kapag tinagilid mo yung gulong, o yung isang gulong, pinaling mo sa kabila, tinulak mo, inangat mo, normal yung takbo. Pero kapag binaba mo na, ayaw na. Gumagaralgal na o may natunog na. O hindi na naandar. Okay, ayun ang pag-uusapan natin ngayong araw. Unang-una, based on my experience, no, kapag ganyan yung nararamdaman nyo sa ebike nyo, 90% talaga na may sira dyan is yung controller. Okay, bakit si controller? Okay, si controller, ganito yung nangyayari sa kanya. Kapag nadedetect niya kasi na pag dumaan ka sa humps o may sira na yung mga transistor niya, yun kasi yung mga MOSFET, sila yung kumbaga nagpapatakbo rin ng nagko-control sa pagtakbo ng ebike mo. Na kapag halimbawa may sira na sila o nagpaparamdam ng pasira na sila o pasira na sila, anong nangyayari dyan? Gumagaralgal na siya. Lalo na natitrigger siya kapag medyo natagtag, no? O kaya naman ipagdaan mo sa humps, biglang talon, tapos paglampas mo, hindi ka natatakbo, mga ilang segundo, may delay, tatakbo ka na naman. Okay, si controller po may sira. O kaya naman, eto yung possible pa. Check nyo muna yung wire. Yung wire ng phase wire ng controller. Okay, i-check nyo muna yung phase wire nyo. Yung nakalagay doon sa terminal block na green, blue, yellow. Kasi minsan, pag napuputol, o malapit nang maputol, o nasusunog yun, minsan, gumagaralgal na yung takbo mo. Hindi na complete circuit yung nangyayari, di ba? Kaya check nyo muna yon. Pero, mas maigi pa rin, gumamit kayo ng multitester para malaman nyo yung totoong sira. Kung may natutunan kayo sa video na to, please like and subscribe to my channel.